Na nakakaapekto sa ating komunidad. Makibalita, makialam at makibahagi dito sa Oras Na Pilipinas.
Hawak ng ating kaibigan, ang buhay na inaasam. Magdusa'y di kailangan, pagkat siya ang katugunan. Kapayapaan sa gitna ng
Kaguluhan
kaguluhang di makayanan, pagsubok at kasaganahan, ito'y akin na.
ito'y
Mm-hmm. So mga naabot kan sa muyang uh, signal, maray na pagkaaga po sa Indo Gabos.
mm-hmm. At siyempre, good morning man sa mga bagong gising, sa mga hindi na hindi pa nakatulog ng maayos. <laughs> Kaway-kaway.
Ay, kaway-kaway. Ah, ah, hindi ka nag-iisa, sir.
Pambira. Binisita na naman ako ng kaibigan na abo ko.
<laughs> Ah, sabi ko kasubanggi, kasuhapon. Di ba ako man binisita?
Pambira. Oo.
Ako, bisita ko naman si Kari ko.
May pamikaya naman pala.
<laughs>
Dis oras ning bangging.
Ah, mm.
Alas dosing gayo.
<clears throat> Mm.
Ta, nagturog ako mga alas, mga alas, ay man, nagturog ako maaga pa, mga alas diyes turog na ako eh.
Alas tres. Uh-huh.
Pala, alas dose, bigla ako na pag nagimata sa sobrang <laughs> acid.
Nag, nagimata. <laughs> Nako. Mm.
Napaturog giraray, alas tres.
Nay.
Ini talagang uh, pading acid nini.
Ah. Iyo.
Nagsulian na kami ng kandila, buminalik pa mangyapon.
<laughs> Very faithful.
<laughs> Very faithful ini.
<laughs> Mm.
Oh, kaya diyan sa mga kaibigan natin na meron ding mga acid, reflux, hmm, kaway-kaway na lang.
Ah, uh, ayan, kayo nakakaintindi ng aming damdamin. <laughs>
Yan ang tunay na damdaming bayan.
Mm-hmm.
Welcome ho sa programang Oras na Pilipinas, Bicolandia. Ngunyan pong alaw ning uh, Thursday, December four na tabi, mga tugang.
Wow, bilis ah.
Ang bilis ha, December four.
December four.
Garo, pinaabang-abangan mo na ang <laughs> sa imong nosbo.
Mm. <laughs> No. <laughs> No pala.
No bo na, no na bo.
Uh, no bo, no, no bo.
No bo.
<laughs> Boche.
Boche. <laughs>
<laughs>
Alam mo sa Chinese, boche, walang pera.
Ah, boche. Ah, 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 boche.
Oh. Ang iba, may nosbo.
Ah, ah, no, no, no.
Ikaw, no na, bo pa.
<laughs> Dua na bagay ito. No na, bo pa. Ah, bo.
Bo, boche.
Mm. Uh, kaya ah, sa tuya, sa Bicol, bo na.
Pero mabuti ang Diyos.
Yes.
Ah, napakabuti ng Panginoon eh. Kahit hindi man tayo umaasa sa Kanya.
Ah.
O huminto tayo umaasa sa mga nosbo na yan.
Per Mm.
Ang pag-asa natin ay nasa Panginoon.
Ayun. Ah, na kita nag-aasa, kaya God will provide.
Oh.
Mm-mm.
Amen.
Oo.
Mon, parang wala kami sa monitor mo.
Iyo nga ni. Ta Mm-mm.
Namimiss namin ang aming mga kamoks.
<laughs> Dahil may aram kong iyon.
<laughs> Ayo.
<clears throat> Oh, pantay na bagan sa tuyang.
Iyo baga.
Ah, mas makin ah, mas makin mas, <laughs> mas makintab lang ugaring.
Maputi-puti ka na baga. Makintabon lang. <laughs>
Pero diyan inaplaso lana.
Iyo.
Ah.
<laughs>
<laughs>
Yan ha. Oras na Pilipinas, Bicolandia. Oras na para bumangon.
Oras na para gumalaw-galaw.
Tandaan natin, oras na para harapin natin ang umagang ito na kahit may mga pagsubok, may pag-asa.
At ito rin ang araw na pwede tayong gumawa ng mabuti sa ating kapwa.
Oras na para maghanda kasi may paparating na low pressure at magiging bagyo.
At yan ang realidad ng buhay, kaya oras na <laughs> para harapin ito.
<laughs> Initabi ang Oras na Pilipinas, Bicolandia.
Bicolandia.
Ini ang programa na magbibigay sa inyo ng mga balita, mga impormasyon at mga
Inspirasyon.
kasama natin sa technical side si Don Ramon Diaz. Kami po ang inyong mga kalmusalan ninyo na pagkaaga. Mister Solamente, Rico Jalet.
Ako naman po si Mister Guapito Ronnie Renzales.
Uh, nasa series tayo na ngayon ng Christmas verses. Kaya punta tayo sa pinakasikat na verse, John three sixteen.
John three sixteen.
Ang sabi siyempre sa John three sixteen, For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him shall not perish, but will have everlasting life.
Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sino mang sumampalataya sa kanya hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan.
Mm-hmm. Yan, napakalinaw po niyan mga kapatid. Ano? Ang una-unang uh,